Ano yan? Kamo. Ay, Berting, anak ko nga pala si Ana.
Ganda ng anak mo. Maputi at makinis.
Ano ba naman yan si nanay? Kamamatay pa lang ni tatay, naghanap na ng iba. Ana. Ana. Halika nga dito. Iba ang kutob ko dyan kay Berting. Nakikita ko iba tumingin sa'yo. Umiwas ka sa kanya.
Ate, mabait naman po siya eh. Binibigyan niya nga po ako lagi ng candy.
Oo nga po, ako din. Pati po yung chocolate, yung malalaki po.
Oo nga po.
Huwag niyong tatanggapin.
Oh! Ba't ganyan mga mukha niyo? Ha? Nagsaing na ba kayo? Naku naman, kung nagsaing na kayo, magluto na kayo at nagugutom na tong tatay niyo! Gala kasi kayo ng gala! Ano ba yan?
Nay, bakit kasi nag-asawa kayo kaagad? Kamamatay pa lang ni tatay, naghanap na kayo ng iba. Ang bilis eh. Tsaka isa pa. Ayan ah. Mga babae yung anak niyo. Pa paano kung...
Ano paano? Ikaw nga linisin mo yung isip mo, Rena, ha? Siya na ang tatay niyo ngayon! Kaya makikinig kayo kay Berting!
Ah, hindi. Mahal, huwag ka na magalit.
Ay, nako.
Ah, Rena. Mali ang iniisip mo. Mabait ako. Mapagmahal na asawa at ama.
Sandali lang to. Bibigyan kita maraming chocolate tsaka candy.
Oh! Saan ka galing?
Ah, hmm. Diyan lang. Teka nga pala. Pagsabihan mo yung anak mo, ha? Ah. Si Ana. Sumusuway na. Tuloy, papalo ko.
Ana? Ana? Ano ginagawa mo dito? Bakit puro putik ka? Ana, ano nangyari sa'yo? Ana, sumagot ka!
Nanay, tatay.
Ay, nagkamali!
Oh. My God, Kim.
Oy, tama.
Ito.
Wow!
Thank you po!
Ang bait naman ng asawa ko.
Thank you po! Thank you!
Bili kayong candy, marami ha.
Wow!
Kasi mabait kayo sa akin, para sa inyo yan.
Wow! Thank you po!
Sabi sa inyo, ang bait ng tatay mo eh.
Kim, dito nga kayo. Ha? Ha? At ito, itong perang to, wag na wag niyo tatanggapin sa taong yan!
Ano na naman to? Anong problema mo?
Ano problema? Ha? Ang problema yung asawa mo! Yung asawa mo, hindi mo alam, ha? Pinagsasamantalahan niya si Ana!
Hindi totoo yan!
Totoo yun, Nay! Bakit hindi niyo tanungin si Ana? Ha? Para malaman niyo. At ikaw lalaki ka, ang kapal ng pagmumukha mo. Lumayas ka dito! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka!
Wala akong alam sa binibinta mo!
Hayop ka talaga! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka!
Ano ba? Huwag mo saktan ang tatay mo!
Nay! Nay! Hindi wag mo sabihin mas pipiliin mo siya kaysa sa mga anak mo! Anak mo kami! Nay, hiwalayan mo yung lalaking yan bago pa mahuli yung lahat. At ikaw lalaki ka, ang kapal ng pagmumukha mo. Lumayas ka dito! Lumayas ka, lumayas ka!
Ikaw ang umalis! Ikaw! Sinungaling ang kapatid mo! Bakit pinaniniwalaan mo yan? Eh, kulang-kulang sa pag-iisip yan!
Ate? Ah, alis ka tal- talaga?
Ana, huwag ka mag-alala, babalik ako. Aalis ako pero aalamin ko lagi yung sitwasyon mo dito. Gagawa lang ako ng paraan. Pangako.
Mag-iingat ka, ate ah. Nay! Nay! Ate Ana po. Nay, si Ate Ana.
Bakit? Ano na naman to?
Nakita po namin si Nanay Merding na ginagawa mo kay Ate Ana. Gusto, gusto ko na umalis eh. Natatakot na ako kay Tatay Berding. Pag umaalis ka, lum- lumalapit siya sa akin. Hinahawakan niya ako. Hinahawakan niya yung katawan ko. Tapos, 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 inabasok niya yung ano, inabasok niya yung ano.
Tumahimik ka! Huwag na huwag na malalaman to ng kahit na sino, ha? Wala akong maririnig sa'yo na kahit ano! Mabait ang Tatay Berting mo! Ha? O baka naman, nilalandi mo siya! Ha? Alam mo naman lalaki yon!
Tawag ako na, papatayin niya tayo. Papatayin niya tayo.
Ay! Bebe! Bakit kayo nag-iiyakan dito? Senyorita!
Aray! Aray! Aray!
Senyorita!
Ano ba?
Senyorita!
Aray! Aray po! Aray! Ano ba?
Ano pala nangyari sa kapatid mo?
Si ah, si Ate Rena. Pinapasyalan niya kami. Tapos, pag wala kaming bigas, binibigyan niya kami.
Eh, paano yun pag hindi kanyo, hindi kayo binigyan? Saan kayo kukuha ng pagkain?
Minsan po, nag, naglalabada ako sa mga kapitbahay po.
Hmm. Eh, y- si ano ano pala nangyari kay Tatay Berting mo pati sa nanay mo?
Napatay po si Tatay Berting. May taga po sa ulo. Hmm, nalaman po nila na nabuntis po ako. Ayan po, eh, eh, ito po yung anak namin.
Ah. Hmm.
Si, si nanay, na napatay din po siya. In- inatake din po sa puso. Simula po nung nalaman niya po na patay na Tatay Berting.
Ah. Nakakalungkot na isipin na pinagsamantalahan ka ng stepfather mo, no? Di ba, sixteen ka pa lang noon, pinagsamantalahan ka niya. Pero huwag kang mawalan ng pag-asa. Nandiyan ang anak mo umaasa sa pagmamahal mo. Ha? Lalo na dalawa na lang kayo sa buhay. Thank you pala sa pag-share ng kwento mo. Ang makakapanood nito ay talagang ma-appreciate nila yung nangyari sa'yo. At siya nga pala, may dala ako ditong grocery. At magbibigay din ako ng konting tulong na pera para makatulong sa inyong mag-ina.
Salamat po.
Salamat din.